Mga master, okay lang bang huwag niyong skip ang mga ads sa aking mga video kung okay lang mga master? Salamat sa solid na suporta po.
Yon, what's up mga masters? Nandito na naman tayo sa panibagong araw, panibagong kabanata na naman ang pagsasama-samahan natin ngayon guys. Bali mga masters, kung bago ka pa lang po sa aking YouTube channel, please click the subscribe button, lalong-lalo na po yung notification bell guys, para maging connected pa rin tayo sa isa't isa at maging updated kayo sa mga susunod ko pang video. Bali mga masters, bago natin umpisahan ng kwento ay mag-shoutout po muna tayo para sa mga solid nating tagapakinig.
Shoutout kay Robert Tolentino at shoutout kay Norlisa Sugay. Shoutout kay One Piece PH at shoutout kay Ruel Sampaga.
Yun na nga mga masters, no? Bali hindi na ito patagalin. In 3, 2, 1, let's go!
Ang bagong yugto ni Darryl sa Storytelling Channel sa YouTube mapapakinggan. Sa loob ng palasyo ng mga elf, si Darryl at Master Ken ay seryosong nag-uusap. Si Master Ken ay tumulo ang luha sa harap ni Darryl, dahil ang nagbigay pala sa kanya ng halaman na Mighty Do, ay ang kanyang panganay na lalaki na anak. Oo, tama nga nung nabubuhay pa ang anak ni Master Ken na lalaki. Ito ay madalas maglibot sa kung saan-saan panig ng mundo. Ang panganay ni Master Ken ay mahilig din magpalakas ng kanyang kasanayan sa iba't ibang lugar, para ito ay makatuklas ng bagong kaalaman dahil sa kanyang paglalakbay. Nung bumalik ang anak ni Master Ken sa palasyo ng mga elf, ibinigay ng anak niya ito sa kanyang ama. Si Darryl ay labis na nalungkot sa kanyang narinig, alam ko na kung bakit napakahalaga nito kay Master Ken. Kaya pala kahit na ilang taon na ito sa kanya at hindi namumunga, matiyaga niya pa rin itong inaalagaan at inaantay ang araw na bumalik sa dating anyo ang halaman na Mighty Do. Dahil sa puso ni Master Ken, ang halaman na ito ay isang bagay na iniwan sa kanya ng anak niyang lalaki. Kaya pala ganon na lang din ang pag-iingat ni Master Ken dito. Kanina lang habang sinasabi ko na may nangyari sa Mighty Do ay agad itong nag-alala, akala niya ay namatay at nalanta ang halaman na iyon sa pag-aalaga ko. Kaya ganon na lang ang naging reaksyon niya kanina. Bulong ni Darryl sa kanyang sarili. Vin, pagpasensyahan mo na ako, kung medyo nakaramdam ako ng lungkot, nakakahiya sa iyong harap ay nakita mo ako lumuha. Oo, kahit sa harap ng mga anak ni Master Ken, hindi niya itong hinahayaan na makita siyang lumuluha, dahil bilang pinuno ng lahi ng mga elf dapat siyang makitaan ng lakas ng loob ng kanyang nasasakupan, lalo na ang kanyang mga anak. Hindi ko napigilan ang aking damdamin nang nalaman ko na napagtagumpayan mo na mabuhay at bumalik ulit sa ganda ang halaman na Mighty Do, at ito ay mapabunga mo rin. Naalala ko lang ang anak kong lalaki sa iyo. Ang bata na iyon sa sobra niyang pananaliksik sa iba't ibang lugar sa ating mundo, natagpuan niya ang uri ng halaman na iyon.
At ang halaman na iyon ang nag-iisang bagay na naiwan sa akin na galing sa aking anak. Mahal na mahal ko ang anak ko na lalaki. Ngunit napaaga ang pagkawala niya dahil sa mga lahi ng Rakshya. Paumanhin ulit Vin, mahinang sabi ni Master Ken kay Darryl. Nang marinig ito ni Darryl ang kanyang puso ay masyado nadala din sa kanyang nalaman at medyo nalungkot ito. Pinilit ni Darryl na wag ipakita ito kay Master Ken, at si Darryl ay kumamo ng ulo at sinabi. Master Ken, ganun pala kaya pala labis ang tuwa mo nang malaman mo ang nagawa ko sa halaman na Mighty Do. Ang lalaki mo palang anak ang nakahanap dito. Nakangiti sabi ni Darryl, wag na kayo humingi ng paumanhin sa akin Master Ken, kahit sino naman nilalang na may mabuting puso, kapag ang bagay na galing sa kanilang mga anak ay naingatan at lalo pa itong napahusay, ay ang unang matutuwa talaga ay ang kanilang magulang. Tulad niyo Master Ken, nakangiting sabi ni Darryl. Sa kabilang panig, sa lugar ng mga mangkukulam na elf, si Charlie ay labis na nag-aalala, na baka hindi siya makakuha ng mga gamot na sa loob ng pagawaan ng mga mangkukulam. Dahil si Matandang Los ay nagpasya na magpaiwan at dito na magpahinga. Ano kaya ang pwede kong gawin para makapasok ako sa loob ng pagawaan? Ang matandang Los na ito ay wala talagang balak umalis dito. Kailangan ngayon gabi ay makakuha ako ng iilang gamot, kung hindi ko maisasagawa ang plano ko sa Vin na iyon, sak na ang pananatili niya sa aming lugar ng mga elf ay magtatagal, at kapag nangyari iyon, baka makuha niya din ang loob ni Lin. Takot at nag-aalala si Charlie sa ganun mga bagay. Kailangan ko mag-isip ng paraan. Nag-iisip si Charlie ng plano. Ilang minuto na ang lumipas wala pa rin itong maisip. Ano ang dapat kong gawin? Samantala ang matandang Los sa loob ng pagawaan ay buhay na buhay ang kanyang aura. Na parang bang hindi dinadapuan ng konting antok. Oo, dahil ang antok na nararamdaman ni matandang Los ay kanyang nilalabanan gamit ang kanyang spiritual. Talagang nagbabante ang matandang Los, dahil alam niya sa kanyang sarili nang makita niya si Charlie sa lugar ng mga mangkukulam ay may gagawin itong hindi maganda, kaya si matandang Los ay sobrang alerto sa mga oras na ito. Ilang minuto na ang lumipas nang may biglang naisip si Charlie ng paraan. Alam ko sa lugar na ito ay may mga halaman sa paligid na pwede kong magamit. May halaman dito na kapag ito ay inapuyan mo, ang usok na magmamula dito ay nakakapagbigay ng lason sa makakaamoy nito, ngunit ang lason na iyon ay hindi naman panganib, makakatulog lang ang sinumang makakaamoy ng usok nito. Oo, si Charlie ay nakaisip ng isang masamang gawain para kay Matandang Los, naisip niya ang damong ligaw, ang tinataglay nitong amoy kapag ito ay pinaapuyan mo, ang usok na magmamula dito ay pwede kang mawalan ng malay ng ilang oras.
Tuldok-tuldok, kailangan ko muna maghanap sa lugar ng mga mangkukulam ng halaman na iyon. Si Charlie ay dahan-dahan umatras at maglakad papalayo sa lugar ng pagawaan. At ito ay naglakad-lakad para maghanap ng halaman na iyon. Sa kabilang panig, sa Elf Palace, ang dalawa ay nag-uusap ng seryoso. Master Ken, oo nga pala kung ang Mighty Do ay galing sa anak mong lalaki, at alam kong sobrang halaga nito sa iyo. Bakit sa dami-dami pwede mong pagbigyan nito ay bakit mo sa akin ito binigay at pinangalagaan? Bakit ako ang napili mo mag-alaga ng halaman na iyon, Master Ken? Tanong ni Darryl kay Master Ken ng may kuryosidad. Oo, nais din talaga malaman ni Darryl ang dahilan ni Master Ken kung bakit sa kanya naisip ni Master Ken na ibigay ito para alagaan, hindi pa rin sapat ang dahilan na ibinigay ni Master Ken sa kanya kanina kung bakit sa kanya ito pinaubaya. Nang marinig ni Master Ken ang mga salita ni Darryl at ang tanong nito, ngumiti si Master Ken at sinabi, nakikita ko sa iyo ang aking anak na lalaki, ang aking anak na iyon. Naalala mo ba ang sinabi ko sa iyo kanina lang, ang bata na iyon ay mahilig maglakbay at magpunta sa iba't ibang panig ng mundo, para ito ay magsanay, iba't ibang uri ng mga elemento ang kanyang nakasalimuha, ngunit ang anak kong lalaki ay masyadong maingat at tuso din. Kapag siya ay pumunta sa ibang lugar, tinatago nito ang kanyang spiritual na lakas, at ang kanyang pagkakilanlan. Oo, ayoko pa sana ito sabihin sa iyo, Vin. Pero nais mo malaman ang aking tunay na dahilan, kung bakit ko sa'yo ibinigay ang halaman na Mighty Do. Oo, alam ko na ang iyong kasanayan ay hindi mo talaga pinapakita sa amin. At ramdam ko na tinatago mo ito. Tinatago mo sa amin ang tunay mong lakas na tinataglay at ang iyong pagkakakilanlan. Nagulat si Darryl sa kanyang narinig. Ano? Alam ni Master Ken na ako ay nagpapanggap lamang talaga, paano niya ito nalaman, sa ilang taon na aking paglalakbay sa iba't ibang lugar sa mundo at sa dami ko ng nakasalimuhan na iba't ibang uri ng nilalang, hindi pa ako nabisto ng sinuman. Ngunit ang matandang elf na ito, ay nalaman niya ang aking tunay na tinataglay na lakas. O baka hinuhuli lang ako nito ni Master Ken, sadyang niyang sinabi sa akin ang mga salita na iyon para ako ay umamin sa kanya. Bulong ni Darryl sa kanyang sarili. Biglang kumamaw si Darryl sa kanyang ulo at sinabi, Master Ken, ano ang sinasabi mo? Hindi ko ito maintindihan, ako ay isang normal na tao lamang na walang kakayahan tulad ng sinasabi mo. Ngumiti si Master Ken at sinabi, huwag kang mag-alala, walang mangyayari. Saying masama sa aking lugar, kapag ito ay inamin sa akin at kahit sino man sa aking nasasakupan ay hindi ito malalaman. Kahit hindi mo man sabihin sa akin, alam ko ang tunay mo kakayahan. Mahinang sabi ni Master Ken kay Darryl. Si Darryl ay gulat na gulat at kanyang isip ay sobrang hanga sa matandang elf. Master Ken, nagsasabi ako ng totoo, wala akong kakayahan at wala akong tinataglay na spiritual na lakas para maisip mo ang mga bagay na iyon.
Gusto pa rin ipilit ni Darryl at itago sa master ng mga elf ang kanyang pagbabalatkayo. Master Ken, hindi ko talaga alam kung sino ako nang napadpad ako sa inyong nasasakupan, nag-aalalang sabi ni Darryl kay Master Ken. Si Master Ken ay biglang tumawa. Haha, kung ayaw mo talaga aminin sa akin ang tunay mo pagkakakilanlan. Sabihin mo na lang sa akin, paano mo napagtagumpayan na mailabas ang tinataglay ng Mighty Do at ito ay nagawa mo pang mapabunga. Sa maikling panahon, walang sino man ang makakagawa nito. Oo, hindi ko sinabi sa'yo, na kahit sinong kilalang tao sa ating mundo ang nag-aalaga dito sa halaman na Mighty Do. Hindi nila napagtagumpayan ang panunumbalik ng ganda ng halaman na iyon at ilabas talaga ang tunay nitong anyo. Paano mo nagawa ang bagay na iyon kung isa ka lang normal na tao? Ang malakas na iba't ibang uri ng nilalang sa ating mundo ay hindi ito nagawa. Sige, sabihin mo sa akin kung paano mo ito napagtagumpayan. Nakangiti sabi ni Master Ken. Si Darryl ay nais nitong umiyak ng walang luha sa kanyang mga mata. Wala na, wala na. Buking na ako ng master ng mga elf. Alam niya talaga ang aking tunay na kakayahan. Bakit hindi rin kasi ako nag-ingat? Bakit minadali ko masyado ang pagbabunga ng halaman na iyon? Dahil sa aking pagkamangha nang nalaman ko ang halaman na iyo ay bumubunga ng isang mahiwagang elixir ay agad kong nais makita ito at malaman kung totoo. Bakit hindi ko naisip ang bagay na iyon? Ang matandang master ng elf na ito ay masyado matalino. Para mapagtanto niya ang mga pangyayari na aking nagawa. Sasabihin ko na ba ang totoo sa kanya, na isa akong sect master ng Elysium Gate at isang hari ng God's Domain? Paano na lang ang magiging lagay ko sa kanilang lugar? Sigurado kahit hindi man ako mapahamak tulad ng sinabi niya sa akin, pero magbabago ang kanyang pakikitungo nito sa akin kapag nalaman niya kung sino talaga ako sa aking mundong ginagalawan. Nababahala si Darryl sa kanyang isipan. Oo, dahil sa pagkamangha at kuryosidad ginamit ni Darryl ang kanyang kakayahan at spiritual na lakas. Ginamit nito ang kanyang Red Lotus para mainitan ng tama ang halaman na Mighty Do. Ang Red Lotus ay isang kasanayan ni Darryl na may tinataglay na sobrang lakas na spiritual na lakas. Kahit ilang palasyo pa ng iba't ibang uri ng nilalang ay kaya nitong sunugin sa isang iglap. Pero sa lakas na tinataglay ng Red Lotus ay kayang-kaya ni Darryl makontrol ito sa pinakamahinang apoy. At dahil sa spiritual nitong lakas, kaya ang Mighty Do ay nagawa niyang ilabas ang tunay nitong tinataglay na anyo. Biglang naisip ni Darryl na aminin niya na ang kanyang tunay na pagkakakilanlan. Dahil naging mabuti naman sa kanyang ang master ng mga elf, at wala naman siyang nararamdaman na panganib dito kapag nalaman niya kung sino talaga siya. Master Ken, sige sasabihin ko sa iyo kung paano ko nagawa ang bagay na iyon, at tama ka nga.
Itinago ko ang aking tunay na kakayahan at kung ang aking pagkakakilanlan. Dahil sa pwedeng panganib na aking kakaharapin nang mapunta ako sa inyong lugar ng mga elf. Pero sa akin pagpatuloy sa inyong palasyo at nasasakupan sa mga nagdaan na araw, napagtanto ko na wala naman ako dapat ipangamba sa inyong lugar ng mga elf. Dahil nalaman ko ang lahi niyong mga elf ay may tinataglay na kabutihan sa inyong puso, lalo na ang pinuno nito, ikaw Master Ken, napakabuti mong nilalang at ang iyong puso ay masyado malambot para sa iba't ibang uri na nilalang na aking nakilala. Oo, dahil sa pamamalagi ni Darryl sa ilang araw sa lugar ng mga elf, nakita nito ang kabutihan ng pag-uugali ng mga nasasakupan nito lalo na ang master ng mga elf na si Master Ken. Kaya para kay Darryl, nawala na ang kanyang pangamba na pwede may mangyari hindi maganda sa kanyang pamamalagi dito. At nagpatuloy si Darryl sa pagpapaliwanag kay Master Ken. Pero hindi ko talaga ninais na pumunta sa inyong lugar, sadyang napadpad lang ako dito, sa aking paglalakbay. Ngayon palang nahingi na ako ng paumanhin sa aking ginawang pagtatago at hindi pagsasabi sa inyo ng totoo. Sa ilang araw na ako ay nandito sa inyong lugar. Nalaman ko ang isa sa pinakaayaw nyo at hindi nyo kayang gawin ay ang magsinungaling sa bawat isa. Kaya paumanhin sa aking pagsisinungaling Master Ken. Master Ken, ako ay isang kanang kamay ng isang sect master sa mundo ng mga tao. Binigyan ako ng pahintulot ng aking sect master na mamuno para ipaglaban ang ating mundo laban sa mga nais sumira dito. Dahil sa mga pangyayari na iyon, ang ibang mga pamilya ko ay nasawi sa labanan na nagdaan ng ilang taon. Ngunit ito ay napagtagumpayan namin, sa tulong ng iba't ibang sekta at uri din ng nilalang sa mundo, pero kung hindi dahil sa aming sect master hindi namin makakamit ang tagumpay na iyon. At bumalik sa normal ang sitwasyon sa ating mundo. Ngunit sa nagdaan na madaming taon, nagbago ulit ito. Sa mga oras na iyon nagkaroon naman ng isang sakuna at kami ay naipit sa mundo ng mga demonyo. At kami ay nakulong roon. Ilang taon ang nagdaan, dumating ang pagkakataon ko na makatakas sa kamay ng mga demonyo bantay, lalo na sa kamay ng hari ng mga demonyo, mahinang sabi ni Darryl kay Master Ken. At si Darryl ay bumulong sa kanyang isip. Paumanhin Master Ken, ngunit hindi ko talaga pwedeng sabihin kung sino talaga ako, at ano ang naging ambag ko sa napakalaking pagbabago sa ating mundo sa maraming taon na lumipas, at ako ay isa sa pinakamalakas na nilalang sa ating mundo, at naging Diyos sa God's Domain, at ang Elysium Gate Sect ay nakilala sa buong mundo. Ginawa ko lahat para bumalik sa normal ang ating mundo, at dahil sa aking kakayahan, napatay ko at natalo ko ang lahi ng mga demonyo. Bulong ni Darryl sa kanyang sarili na may lungkot sa kanyang puso.
Oo, sinabi ni Darryl ang mga pangyayari sa kanya sa mga nagdaan na taon na iyon, na naging kanang kamay siya ng isang master sa mundo ng mga tao. Ngunit ang buong pagkatao niya at kung sino talaga siya ay hindi niya ito maaamin sa master ng mga elf. Siguro naman ay sapat na itong paliwanag ko para kay Master Ken.
Yun na nga mga masters, no? Bali panibagong kabanata na naman yung natapos natin ngayong gabi. Muli, maraming maraming salamat po talaga sa walang sawang suporta po sa aking YouTube channel na talagang inaabangan nyo po ang bawat upload ko po. Bali mga masters, magkita-kita ulit po tayo bukas ng gabi at ngayon po ay magpapaalam po muna tayo. Bali mga masters, bye-bye!